K-pop boy group na Enhypen, excited na para sa kanilang second solo concert sa bansa. Calling all fellow ENGENE! Mukhang maraming dapat i-expect ang Pinoy fans ng K-pop boy group na Enhypen dahil ibinahagi ng grupo na excited na silang naghahanda para sa kanilang second solo concert sa bansa. Ayon sa members ng grupo na sina Jake, Jay, Sunghoon, Jungwon, Heeseung, Ni-ki at Sunoo, marami silang inihandang performances para sa kanilang fans at puspusan rin ang paghahanda nila para sa kanilang concert. Ang nasabing concert ay ang Philippines leg ng kanilang Faith World Tour na gaganapin sa darating na February sa Tarlac. Ito ang ikalawang solo concert ng grupo sa bansa matapos sa kanilang Manifesto Free Day concert na ginanap sa Pasay noong nakaraang taon.